Another day, another vlog. Hi everyone! Happy weekend! May nagtatanong kung paano ko daw ginawa yung frame na pinaglagyan ko ng aking platycerium. Kaya balikan natin yung video na ginawa ko last year kung paano namin ginawa ng kapatid ko yung aming frame na pinaglagyan namin ng aming platycerium. Yung kapatid ko ang pinakat ko dito sa edge ng ating frame kasi hindi ko kaya mag-cut ng ganyan. So nag-a-assist lang ako sa kanya. Ang idea sa paggawa nito ay nakita ko lang sa mga Indonesian at saka sa mga Thailander. Nakaka-inspire talaga na makita yung kanila halaman na platycerium na nakahang dun sa kanilang wall. May mga maliliit, may mga malalaki. Super ganda talaga tingnan ng kanilang mga platycerium na nakahang dun sa kanilang wall. Kaya nakabili na rin ako ng sa akin. Yung sa akin ay local lang. Nabili ko lang dito sa Cagayan de Oro. Okay lang kasi newbie pa naman ako dito sa ganitong halaman. Ayan, nakaready na yung ating coco peat, coco fiber, at saka yung ating platycerium, and then yung ating frame. So before natin ilagay yung ating platycerium na plants, dapat lagyan muna natin sa ilalim ng coco fiber and then bago yung coco peat. Saka natin ilagay yung ating platycerium na plants. Tapos lagyan siya ng coco fiber and then paikutan siya ng nylon. Nylon yung gamit natin dyan pang tali kasi visible siya. Aside sa visible siya, napakatibay din niya. Kalimutan ko palang maglagay ng fertilizer doon sa ilalim bago natin siya i-mount yung ating platycerium. So kung kayo magawa ng ganito, dapat lagyan ninyo siya ng slow release na fertilizer sa ilalim, yung mga Osmocote or Maxicot or Indo fertilizer, yung mga ganyan na mga fertilizer para mas madali siyang lumaki and also mas madali rin siyang magkaroon ng mga panibagong babies. So ayun lang, tapos na tayong gumawa ng frame para sa ating platycerium. Isa pa lang talaga nagawa ko, gusto ko ng marami sana. And then ito na yung update dun sa ating nagawa. Ayan, brown na yung sa gilid niya, hindi ko alam kung anong pangalan yan. And then may panibago na siyang babies. Ayan lang. So kung gusto niyo ng mga ganito na vlog, follow for more. Bye! Ingat kayo palagi!